King and Queen of Prime Time.
So beautiful, Marian.
Yeah.
And the birthday boy.
Marian Rivera, walang kupas ang ganda, walang humpay ang pagningning taon-taon sa GMA Gala. Narito, The Chikka, ang pagrampa sa blue carpet ng Dongyan na makikita ang kagandahan ni Marian na di nakakasawang titigan. Taon-taon inaabangan, taon-taon pinupuri, taon-taon mas lalong humihigit sa inaasahan. Sa pagdiriwang ng GMA Gala 2025, muling nagpakitang gilas ang walang kapantay sa kagandahan ang nag-iisang Marian Rivera. Ang Kapuso royal couple na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes na muling naging sentro ng atensyon at papuri sa makislap na gabi ng GMA Gala 2025. Sa kanilang pag-apak sa Kapuso Blue Carpet, agad nilang nakuha ang pansin ng lahat. Napakaganda, napaka-elegante at napaka-maimpluwensya ang dating ng Dongyan. Sobrang ganda ni Marian, walang kupas, walang hinto ang kanyang pagningning taon-taon, lagi siyang nangingibabaw. Kung kagandahan ang sukatan, si Marian ang pamantayan. Bagay na bagay ang suot niyang off-shoulder black gown, simple but elegant ang datingan. Si Dong naman, napakagwapo din sa suot niyang green coat. Mapapansin ang hindi matatawarang chemistry nila ni Marian. Bawat hawak sa kamay, bawat sulyap sa isa't isa ay nagpapaalala kung bakit sila ang itinuturing na tunay na power couple ng showbiz.